Magpagaling ka. Kasi hindi mo mae-enjoy yung mga pagpupursige namin. Sabi ko nga, may plano si Lord siguro, no? Kasi kung kailan nakaluwag-luwag, kasi masikip dati. <laughs> Wrong timing naman na ganyan yung ah, sitwasyon mo, hindi mo na mae-enjoy. Kasi dapat sixty, nag-enjoy ka na, wala kang iniisip dahil sa sobrang daming pinagdaanan mo simula pagkabata namin. Yung sakripisyo mo para maitawid lang kung paano kami mabuhay. Ultimo, pagkain, share ko lang, ultimo pagkain namin talaga. Hirap na hirap kami. And then, ngayon na may merienda na kami. <laughs> Dati kasi, almusal, tanghalian, hapunan, hirap. Kaso, <laughs> hindi niya na yun na-enjoy sa sitwasyon niya. Nakikita niyo naman, hindi niya kontrolado yung galaw niya kasi um, stroke nga siya, no, sa mga hindi nakakaalam. Hindi lang siya simpleng stroke dahil yung coordination niya, yung balance is tinamaan talaga. Compared sa ibang um, normal na mild lang, yung kalahati.